Uy, online ka sa Facebook ah. May private message ako sa'yo. Nabasa mo na ba? Nakita kitang may shared post. Mukhang masaya ka. May pinost ka pa ng My Day eh. Hindi naman sa pang-ano pero nabasa mo na ba yung sinend ko? Hindi mo na kasi ako sinisin. Online ka naman pero bakit walang reply? Delivered lang ang message. Nagchat uli ako. Baka kasi natabunan lang sa dami mong kausap. 3 hours ago na pero wala ka pa rin paramdam. Ano ba nangyayari? Galit ka ba? May nagawa ba ako? Wala kasi akong ideya. Ang sabi mo, kakain ka lang. Ang sabi mo may gagawin ka lang sandali. Pero bakit hindi mo na ako kinausap? Kung hindi seen, delivered lang. Ano ba talagang nangyayari? Sabi mo masaya ka nakausap ako. Kinikilig ka pa nga sa tuwing nagigitara ako. Gandang-ganda ka kaya sa boses ko, di ba? Boses anghel pa nga. Oh, sinabi mo yan. Kinikilig ka tuwing kinakantahan kita eh. Kitang-kita ko yung pag-isap ng mata mo tuwing magka-video call tayo. Aminin mo na, kinikilig ka, no? Pero, kinikilig din ako, mahal. Inaamin ko, sobra akong natutuwa tuwing magkausap tayo. Tapos, may mga pinag-uusapan tayong ibang bagay. Grabe, parang ang bagal ng oras. Ang sweet ng convo natin. Magkausap ng madaling araw hanggang alas 4. Hindi na baling puyat ako. Marinig ko lang yung boses mo. Ang dami nating topics na pinag-uusapan. Sa akin mo nga pinapakita yung pictures bago mo i-post sa Facebook. O, isama na rin natin yung TikTok, Snapchat, pati na Instagram. Pero hindi ako laging nakakapili. Maganda ka kasi kahit saang anggulo. Kaya nga nabihag mo yung puso ko eh. <laughs> Hindi pa man tayo nakikita sa personal pero sobra na akong nahuhulog sa'yo. Ang swerte mo naman. Sa Cavite ako habang ikaw sa Pangasinan. Pero hindi hadlang ang ganito kalayong pagitan para mahadlangan yung pagmamahalan natin. Nakakatawang isipin pero mukhang nahuhulog na nga ako sa'yo.
Ito pala yung sinasabi nilang internet love. Sobrang sarap sa pakiramdam. Nakakabaliw. Nakaka-addict. Nakakasabik. Kaya sinimulan kong mag-ipon. Tinipid ko yung sarili ko. Pagkatapos ng klase ay naglalakad na lang ako. 4 na kilometro pero ayos lang. Para naman sa iyo eh. Siguradong mapapawi lahat ng pagtitiis ko kapag nayakap na kita ng mahigpit. Mahal ka na kita. Iniisip ko lang pero nag-uumapaw na yung saya sa puso ko. Miss na miss na kita. Gusto kitang yakapin ng mahigpit at iparamdam kung gaano kita kamahal. Pero bigla kang nanlamig. Kaunting ipon na lang at sigurado mapupuntahan na kita. Makakasama na kita. Pero bigla mo na akong hindi kinausap. Tipid ka na mag-reply. Hindi na tayo nagtatagal sa video call hanggang madaling araw. Para bang lumalayo ka. Pero inisip mo na lang na pakulong mo lang ito para mas lalo kitang mamiss. Kasi malapit na tayong magkita, di ba? Kunwari, hindi mo papansinin pero sabik ka na rin na makita ako. Kaya ito yung pinanghawakan ko. Kahit walang kasiguraduhan, nagbiyahe ako papuntang Pangasinan. Nakakapagod pero ayos lang. Sinabi kong nasa SM na ako. Pero hindi ka nag-reply. Hindi mo ako sinin. Akala mo yata hindi ako seryoso. Pero naghintay pa rin ako. Siyempre, ang tagal ko kayang pinagplanuhan to. Tapos ngayon pa ako susuko, di ba? Pero 4 na oras na, hindi ka pa rin dumarating. Nagtiis ako. Umaasa na darating ka. Napupuntahan mo ako. Pero mukhang ang tanga ko para umasa. Dito na nagsimula na pumasok sa akin ang lahat. Sa social media lang tayo nagkakilala. Mutual friend mo yung pinsan ko. Inaccept mo lang pala dahil nakapollow siya sa TikTok mo. Ito na ba yung tinatawag nilang biktima ng internet love? Nakakatawa naman. Naaawa ako sa sarili ko. Umasa ako na maging tayo.
Pero mukhang nagkamali nga ako. Hanggang sa gitna ng pagbumuni-muni ko, isang pamilyar na figura ang nakita ko. Hindi ako pwedeng magkamali. Pareho ito sa mga pictures na ipinapakita mo sa akin. Bigla akong napatayo mula sa aking kinauupuan. Sa wakas, dumating ka, mahal. Tinupad mo yung pangako mo. Akmang tatakbo na ako papalapit sa'yo nang makita ko na may kasama ka pala. Magkahawak kamay kayong dalawa. Nagtama ang mga mata natin at sigurado akong nakilala mo ko. Pero hindi ko inaasahan yung ginawa mo. Tila binagsakan ako ng malamig na tubig at nagising sa katotohanan na hindi magiging tayo. Hinalikan mo siya sa labi. Sa mismong harapan ko. Sa harap ng lalaking pinakilig mo. Sa harap ng lalaking naniwala sa mga pangako mo. Sa harap ko na nag-ipon, makapunta lang sa'yo. May boyfriend ka na pala. Nakakatawa. At isa lang pala akong pampalipas oras. Ang tanga ko. Ang tanga ko para umasa. At dito ko na naramdaman ang pagtulo ng luha ko. Tuluyan mo na akong nilampasan na para bang hindi mo ako kilala. Na para bang walang oras na hindi tayo kinilig sa isa't isa. Ang tanga ko. Ang tanga-tanga ko. Naniwala ako na may pagtingin ka rin. Pero hanggang internet friend lang pala ang tingin mo sa akin.